Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Babaeng tumawid sa pedestrian lane na bundol ng S U V sa B G C. Ang aksidente sapul sa dashcam. Resort sa Cavite, viral dahil sa pangalan nitong inspired kay basketball legend LeBron James. Estudyante na nagdrums gamit ang kanyang mobile phone, kinabiliban online. Pinoy athlete na may stage four cancer, matagumpay na natapos ang isang triathlon sa Hawaii. Larawan ng penguin na kulay dilaw ang balahibo, viral. At supermodel Tyra Banks nagpahayag ng suporta kay Miss Universe Philippines twenty twenty-four Chelsea Manalo. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, good vibes ang hatid ng isang resort na ito sa Cavite dahil sa unique na pangalan nitong inspired kay basketball legend LeBron James. Ang umano'y hidden gem in Tagaytay, tinawag lang namang LeBron Gems Resort. Kung ano nga ba ang meron sa lugar at ang mga kwelang hirit ng netizens, tinutukan sa report ni Millie Borja.
Pagdating sa paghakot ng customers, kanya-kanya talagang pakulo ang iba't ibang business, lalo na ang mga resort kung ano nga ba ang kanilang i-offer para tangkilikin. Pero ibahin niyo ang resort na ito na matatagpuan sa Tagaytay. Hindi kasi facilities, swimming pool o kung anong offer ang kanilang panghatak sa customers, kundi ang kanilang unique at nakatutuwang pangalan. Ang resort kasi, inspired sa basketball legend na si LeBron James. Lalayo pa ba tayo? Ang pangalan lang naman ng lugar, LeBron Gems Resort. Kaya naman bagamat Mayo pa lang nang i-upload ang kanilang cover photo sa Facebook page, hanggang ngayon, benta pa rin sa mga tao ang humorous nilang pangalan. Umabot na sa seven thousand reactions ang naturang post at may thirteen thousand shares na rin. At syempre hindi ito nakaligtas sa kwelang comments mula sa netizens. Ang isang ito, tinawag pang GOAT ang lugar, pero hindi ang greatest of all time na ibinansag sa basketball legend, kundi greatest of all Tagaytay. Meron pang komento na imbis na technical foul, swimming foul pala ang resort version. Ang isang ito, meron na agad bagong business idea, ang LeBron Gym.
Pero kahit sumikat sa pagiging instant meme, mukhang effective naman ang pakulong ito dahil sa comment section, marami na ang nagkakayaang magpunta sa naturang resort. At para sa mga curious, totoong resort po ang LeBron Gems. Sa kanilang Facebook page, makikita ang iba't ibang offer at facilities gaya ng mga kwarto, events place, pool, at syempre hindi mawawala ang basketball court. Si LeBron James ay isang basketball player na naglalaro sa N B A para sa Los Angeles Lakers at ang hinirang bilang all-time leading scorer ng liga. Maliban dito, siya rin ay isang four-time N B A champion at four-time N B A M V P. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, mobile drummer. Viral ang video ng isang estudyante na nagda-drums sa isang event sa kanyang paaralan sa La Union. Sa halip kasi na aktwal na drum set ang gamit ng binata, pumipindot lamang ito sa kanyang mobile phone at doon nakakalikha ng malabandang tugtugan. Panoorin ng talented mobile drummer sa report ni Rose Babiera.
Baka cellphone mo yan. Madalas nating marinig sa mga nakakatanda ang katagang ito bilang pagtukoy sa mga naidudulot ng pagkalulong ng mga kabataan sa cellphone. Pero ibahin ninyo ang talentadong binata na ito mula sa La Union. Gamit lamang kasi ang kanyang mobile phone, nagagawa ng bata na lumikha ng malabandang tunog. Kasabay ng selebrasyon ng National Teachers Month sa San Fernando South Central Integrated School sa La Union, naimbitahan ang banda ng mga estudyante para sa isang intermission number. Dito na bumida ang drummer ng banda na sa halip na nasa entablado at humahampas ng aktwal na drum set kasama ang kanyang mga kaibigan ay nasa gilid lamang ito, hawak ang kanyang cellphone. Sa isang app kasi nagda-drums ang binata. Dito siya pumipindot at habang nakakonect sa speakers ang cellphone, dinodomina ng kanyang drumming skills ang buong paaralan. Sa video akala mo ay pumipindot lamang ito ng kung ano-ano, pero kung papakinggan, sapul ng binata ang tamang tunog at musika ng kantang kanilang pineperform. Napabilib naman ng binata ang mga netizen. Tiyak nila na mas marami pang mapapahanga ang bata kapag nakahawak na ito ng totoong drum set. Tunay nga na walang limitasyon sa paggamit ng teknolohiya at digital application. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, Cancer Warrior. Isa na namang atletang Pinoy ang nagpakita ng pusong palaban matapos nitong mapagtagumpayan ang mahigit one hundred forty miles triathlon sa Kona, Hawaii. Pero ang mas kahanga-hanga, ang atleta may stage four cancer at mayroon pang tumor malapit sa kanyang puso. Kaya naman muntik pang malagay sa alanganin ng kanyang buhay sa kalagitnaan pa mismo ng kanyang kompetisyon. Kung kamusta na nga ba si Jonathan, alamin sa trending report ni James Galange.
Panibagong milestone na naman ang nakamit ng fifty-year-old athlete na si Jonathan Pascual mula Nueva Ecija matapos nitong sumabak sa twenty twenty-four Ironman Kona World Championships na ginanap sa Kailua, Kona sa Hawaii. Pero di naging madali ang journey ni Jonathan dahil muntik pang malagay sa panganib ang kanyang buhay. Ang atleta kasi may stage four mediastinal paraganglioma o isang cancer tumor na malapit sa kanyang dibdib at puso. Dahilan para muntik pa itong sumuko sa kalagitnaan pa mismo ng kanyang three point eight kilometer swim. Kwento ni Jonathan, nakaramdam na siya ng bigat ng katawan dahil kumakalat na pala ang kanyang mga cancer cells sa iba't ibang parte ng katawan, partikular na sa kanyang buto. Habang nararamdaman na rin itong sumisikip na ang kanyang dibdib at nahihirapan na rin itong huminga. Ayon kay Jonathan, buong akala niya hindi na siya abot kaya naman laking gulat nito na may natira pa siyang oras para matapos ang triathlon. Nang malaman ng triathlete na may natitira pa itong dalawang minuto ay napaiyak at nabigyan pa ito ng pag-asa na matapos ang naturang triathlon.
Better now. That swim, my gosh, uh, the hardest swim ever. I thought I was not gonna make it, really. But I'm feeling better. Thank you.
All right.
Thanks, Pete.
See you later, buddy.
Yeah.
You.
Nang malaman ng triathlete na may natitira pa itong dalawang minuto ay napaiyak at nabigyan pa ito ng pag-asa na matapos ang naturang triathlon. Halos dalawang dekada na rin sumasabak si Jonathan sa ganitong klaseng event at umabot na sa fifteen complete Ironman triathlons ang nilahukan nito. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, nasagasaan sa B G C. Sapul sa dashcam video ang pagtilapon ng isang tumatawid na babae matapos mabundol ng S U V na nag-beat the red light sa Taguig City. Ang biktima, papasok pala ng trabaho nang mangyari ang aksidente. Kung ano ang kanyang kinahinatnan, alamin sa report ni Rovic Manuel.
Ang daang inaakalang ligtas mula sa kapahamakan ang siya pa palang naglapit sa babaeng ito sa peligro matapos siyang mabundol ng isang S U V habang tumatawid sa pedestrian lane sa Taguig City. Kalunos-lunos ang sinapit ng biktima mula sa aksidenteng nangyari noong November five nang mabunggo ito ng isang itim na Fortuner na di umano'y beating the red light. Base sa video nakuha ng rider na may Facebook username na Kupsimoto, patawid na ng kalsada ang biktima dahil naka-green light na ang traffic light. Ngunit ang hindi nito inaasahan, biglang sumulubong sa kanya ang isang S U V hanggang sa mabunggo at tumilapon ito sa kalsada. Nagtamo ng mga sugat, pananakit sa katawan at bukol sa ulo ang babaeng biktima. Ilang minuto pa ang nakalipas bago ito nadala sa ospital dahil hinintay pa umano ang amo ng nakabanggang driver. Ayon sa Taguig City Police, nagkaaregluhan na ang dalawang panig. Pero taliwas sa naturang report, pinabulaanan ito ng biktima sa pamamagitan ng isang Facebook post at sinabing hindi niya gustong magpaareglo. Wala rin umano itong ideya sa pinasulat sa kanya ng Traffic Bureau, dulot na rin ang aksidente. Dagdag niya pa, halagang one thousand five hundred pesos pa lamang ang sinasagot ng nakabangga at ayaw din umano nitong i-compensate ang mga araw na hindi siya makakapasok sa trabaho. Matinding emotional trauma at physical pain ang naranasan ng biktima kaya aniya ay baka hindi na ito makabalik sa pinapasukan. Samantala, sinabi ng pulisya na nakikipag-ugnayan na ito sa dalawang panig at maaari pa ring magkaso ang biktima kung hindi natupad ang napagkasunduan nito. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, Shiny Pokemon in real life? Sa dami ng magagandang tanawin at mga nakamamanghang hayop sa paligid, isang kakatuwang nilalang ang pumukaw sa atensyon ng isang nature photographer na ito mula Belgium. Sa kanya kasing paglilibot sa isang isla sa Atlantic region, napitikan lang naman ito ng litrato ang isang penguin na ang kulay ng balahibo ay dilaw at cream, taliwas sa pangkaraniwang itim at puti. Ang sikat na shiny penguin, silipin sa report ni Arnold Herrera.
Sa dami nating nalalamang wonders of nature, hindi pa rin talaga nauubos sa mga bagay na magpapamangha sa atin. Tulad na lang ng isang amazing discovery ng isang Belgian nature photographer. Nakuhanan kasi ni Yves Adams ang isang tila rare Pokemon sa gitna ng higit isang daan at dalawampung libong king penguins sa South Georgia Island sa Atlantic Ocean.
Sa mga larawang kuha nito, makikita ang tinatawag niyang never-before-seen king penguin na ang kulay ay hindi hamak na naiiba sa isang pangkaraniwang penguin. Sa halip kasi na tipikal na black and white na kulay ng balahibo, agad itong nag-stand out dahil sa yellow and cream color combination nito. Kwento ni Adams, nakita niya ang kakatwang nilalang nang magsagawa ito ng dalawang buwan na photography expedition sa Antarctica at South Atlantic region noon pang twenty twenty-one. Biro ng mga netizens, shiny Pokemon daw ito, kaya dapat hulihin. Sa katunayan, hawig nga raw nito ang cute na water Pokemon na si Piplup mula sa Sinnoh region. Pero hinala ng mga eksperto, posibleng leucistic ang naturang penguin, isang uri ng mutation kung saan may partial loss ng pigmentation at napipigilan ang melanin, kaya naman nagiging yellow at cream ang kulay nito. Posible rin naman daw na ito ay may kondisyon na albinism, kung saan bawas o wala talaga itong melanin production at maging ang mata ay nagiging sensitive sa liwanag o di naman kaya ang kulay ng mga ito ay naglalaro mula light blue hanggang brown. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, ilang araw na lang at magpapasiklaban na ang mga naggagandahang dilag sa seventy-third edition ng prestiyosong Miss Universe. Kabilang na nga riyan ang pambato ng Pilipinas na si Chelsea Manalo. And speaking of Chelsea, ang twenty-five-year-old Bulakenyo beauty, napa-O M G na lang nang makatanggap ng suporta mula sa American supermodel na si Tyra Banks. Ang iba pang detalye tutukan sa Showbiz Report na ito. Tila binasbasa ni American supermodel Tyra Banks si Miss Universe Philippines twenty twenty-four Chelsea Ann Manalo. Dahil hindi lang isa, kundi dalawang beses pa itong nag-comment sa photos ng ating pambato. Say ni Tyra, get it girl, at work with matching fire emoji na umani ng libo-libong likes. Napa-O M G naman ang twenty-five-year-old Bulakenyo beauty dahil dito. Pero maliban pa riyan, makikitang fina-follow na rin ni Tyra Banks si Chelsea sa I G. Ang suporta na ito mula sa modelo T V personality, shinare rin ng Miss U Org sa kanilang Instagram. Sabay sabi kay Chelsea na you deserve all this. Magunita na sa episode two ng In Her Shoes docuseries ng Beauty Queen na inilabas ng Empire Philippines last August, ibinahagi nito na isa si Tyra Banks sa mga nagbigay inspirasyon sa kanya mula pa pagkabata.
Isa sa mga tao na nag-inspire sa akin at a very young age, uh, it was Miss Tyra Banks. <laughs> Nung napanood ko kasi yung America's Next Top Model, Siya na yung host. Tapos gandang-ganda ako sa kanya. Like, her eyes, yung color niya, yung smile niya. I saw myself in her kasi nakikinig na ako the way she speaks, she motivates and influence people at a young age like me. Ang laki ng impact.
Si Chelsea ang kauna-unahang Black Film Representative ng Pilipinas sa prestihiyosong pageant kung saan susubukan nitong masungkit ang sanay ikalimang Miss U Crown ng bansa. Bago nga dumiretso sa Mexico, nagsanay pa sa Los Angeles si Chelsea Manalo. Sa November fourteen, kasado na ang preliminary competition ng seventy-third edition ng Miss U, habang sa November sixteen naman makikilala kung sino ang kokoronahan bilang bagong Miss Universe. Isa na namang episode ng mga nagpawaw, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayo mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuin at i-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.